na kanyang mangingipin, at siya ay ginahasa nito. Pinatay siya sa tapak, pati ang kanyang mga anak, at siya ay naging usap-usapan ng mga kababaihan. Ang parusa ay pinaranas na sa kanya. Nakita ito ni Oliva, naging mas masama siya kaysa kanyang kapatid. Nahumaling din siya sa mga taga-Assyria, sa mga gobernador, punong kawal, mandirigmang larawan ng kapangyarihan, mga ngabayo na pawang kaakit-akit. At nakita ko, at nakita ko siya man ay nagpakasamang tulad ng kanyang kapatid. Ngunit, hindi pa siya nagkasya roon. Nakakita siya ng larawan ng mga lalaki na nakaukit sa pader. Ito'y larawan ng mga Kaldeo na nakaguhit ng matingkad na pula. Ang mga ito ay may magagandang pamigki, magaganda rin ang palawit ng kanilang mga turban. Sa malas ay pinuno silang lahat at mukhang mga taga-Babilonyang naninirahan sa Kaldea. Nang makita niya ang mga ito, nahumaling siya. Kaya pinasabihan niya ang mga iyon at pinuntahan siya ng mga taga-Babilona. Sinisingan siya ng mga ito at pinagpasapasahan.
Pinagpasa-pasa pa.
Pagkatapos niyang magpakasama sa piling ng mga ito, siya ay lumayo na muhing-muhi o nasusuklam. Nang makita ko ang hayagan niyang pagpapakasama at pagpapaubaya, namuhi ako sa kanya tulad ng pagkamuhi ko sa kanyang kapatid. Siya'y aking tinalikdan. Nagpatuloy siya sa pakikiapid tulad ng ginawa niya sa Ehipto noong kanyang kabataan. Doon ay nagpakahaling siya sa mga palaguyo na kung manibakit ay parang asno at kung magbuhos ng binhi ay parang kabayo.
Tingnan mo.
Ang ginagawa mo ay tulad ng ginawa mo sa, sa pakikiapid sa Ehipto. Binayaan mong simsimin ang iyong bango at himas-himasin ang iyong mga dibdib.
Oh. Kaya diyan tayo. Tingnan nyo. Kung ito ay totoong guidance ng Allah subhanahu wa ta'ala, oh, guidance ng Diyos na ating sinasamba, eh bakit siya gumagamit ng mga salita na makakasira sa damdamin ng isang tao, lalong-lalo na sa mga bata? Hindi ba? Hindi ba ninyo naisip-isip kung bakit? Mga kapatid, ang Biblia, I have been studying for sixteen years. I studied theology for fourteen years.
Then I have, we have found out that the Bible was not written by men guided by the Holy Spirit of God, but it is the Christian scholars who wrote it. For the twenty-seven books of the New Testament, these twenty-seven books of the New Testament is supposed to be the teaching and preachings of Jesus. But it is sad to note that in these twenty-seven books of the New Testament, there was no single gospel written by Christ himself. If we open to the gospel according to, this according to, this word according to, itong salita na sabi nila, kung nandun ka sa harapan ng isang korte, ito'y hindi tinatanggap. Tatanggapin kaya ng korte ang isang witness na magsasabi, ah, ang sabi niya, hindi pwede. Kaya, ang Biblia natin, mga kapatid, ito'y sinusulat ng mga tinatawag na mga Christian scholars. Sapagkat, maskin ngayon, sino mang D D, Doctor of Divinity, hindi na niya, hindi na makita ang original manuscripts of the Bible. Merong isang pagkakataon sa symposium doon sa Mindanao. Walong pari ang kaharap ko. Sabi ko, nung tanungin ko sila, sino ang sumulat sa the Gospel according to Matthew? Almost all of them answered me that it was Matthew himself. Pero kung bubuksan natin ang kasulatan ni Matthew, please, Olio, eh, eh, ano, buksan mo. Matthew's Gospel. No, in the New Testament, New Testament. At alamin natin kung siya na nga ang sumusulat sa kasulatan na ito. Chapter nine, verse nine. Alamin natin kung siya nga ang sumusulat. nine, chapter nine. nine. Okay. Basahin mo. Ikaw ang maghawak ng oral para madali lang.
Ang pagtawag kay Mateo. Bumalik si Jesus sa lugar na iyon. Sa kanyang paglakad, nakita niya ang isang taong ang pangalan ay Mateo.
Ayun. Tingnan ninyo ha. Pakinggan ninyo. Sa kanyang paglakad, nakita niya ang isang tao na ang pangalan ay Mateo.
Ang pangalan.
Hindi niya sinabi. Sa paglalakad, sa paglakad ni Jesus, nakita niya ako, si Mateo. Sinabi niya, nakita niya ang tao na ang pangalan ay si Mateo. Eh, eh, ano?
Patuloy, pagpatuloy.
Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya.
Uh-huh.
Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa
Tama, tama, tama. Yung, itong verso na ito, kung ating alamin talaga kung sino ang sumusulat nito, hindi si Mateo mismo na apostolic ni Jesus, alayhi salam. Ibang Mateo siguro, pwede. Pero hindi si Mateo noong kasama ni Jesus. It was not the same Matthew who, who was with Jesus in his teaching. Siguro ibang Mateo. Pero sabi nila si Mateo, eh bakit naman? Kasi sa dami-dami nating mga Pilipino, marami naming mga denominasyon ngayon. In the Philippines, there are two thousand five hundred Christian denominations. Biro mo? two thousand five hundred Christian denomination. Kayo mismo ang makapapatunay kung ilan ang denominasyon ng mga Muslim galing sa Pilipinas hanggang dito sa Qatar. Pag nagkita kayo ng isang Muslim, sasabihin, Assalamualaikum, walaikum assalam warahmatullah. Isa lang. From the southern tips of the Philippines up to the end of the universe, there is only one single brotherhood of the Muslims. Pero ang mga Kristiyano, nagkanya-kanya. Pero ang mga Muslim, nagkaisa. Of course, baka sabihin ninyo, ay bakit yung mga Muslim masasama, mamamatay tao? Sabihin ko sa inyo, not all Maranao, Maguindanao, Tausug, or Balangingi, or Samal are Muslim. Not all, not all Arabs are Muslim. Am I right, Brother Vic? Yes, yes, that's correct. You see? Why? Islam is a religion. And what do you call these people who follow this religion? They are called Muslims. Now, who are Muslims? Only those who observe the principle of Islam are called Muslims. Hindi pala lahat Arab Muslim. Ha? Yan ang ikaw ninyo. Mga sabihin ninyo, ah, kalokohan yung mga sabi-sabi ni Dito Santos. Na ang Muslim, eh, maganda ang ano nila. Pero bakit sila nagpatay ng tao? Eh, mga tulisan, mga kapatid, not all who claim to be a Muslim are really Muslim. Yan ang ano natin sa sarili natin. Maski doon sa Cotabato, di ba? Oh. Doon sa Cotabato, ilang beses ko sinasabi doon sa loob ng sa masjid.
Tingnan natin kung ano ngayon ang sinasabi ni Juan. Juan nineteen thirty-five. Dito, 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 yan. Diyan. Juan nineteen thirty-five.